Have a good day, everyone, Duterte Diehard Defenders. Siguro naman mga ka-defenders aware kayo sa 2025 budget kung saan sinabi mismo ni PBBM na Have a good day, everyone, Duterte Diehard Defenders. Siguro naman mga ka-defenders aware kayo sa 2025 budget kung saan sinabi mismo ni PBBM na kapag dineklarang unconstitutional ng Supreme Court ang budget ng 2025 ay mag-shutdown ang gobyerno. Kaya ang tanong ay bakit mag-shutdown ang gobyerno kung idedeklarang unconstitutional ang budget 2025? Gayong base sa ating saligang batas na kapag may problema sa budget sa susunod na taon ay ibabalik lang sa old budget. So ibig sabihin, ibabalik lang tayo sa budget ng 2024. So ayon ang tinututulan nila. Kaya ganun na lang ang pagka-dismaya nila ng magsampa si Congressman Ungab kasama si Atty. Rodriguez ng petisyon para ipawalang bisa ang 2025 budget dahil di umano ay labag ito sa ating saligang batas Article 170, which is falsification of legislative document. It's a criminal offense ng Revised Penal Code. At kung natatandaan niyo mga ka-defenders, na magkaroon ng ingay after nang matapos ang General Appropriation Bill dahil may nakitang mga blanco ang grupo ni Congressman Ungab at sinasabi nga nila PRRD na may naging problema or anomalya sa ginawang BICAM report ng HOR at Senate kung bakit nagkaroon ng pagkakataon ang grupo ni Congressman Ungab na questionin sa Supreme Court para walang bisa ito. Kaya ang isang malaking tanong ng taong bayan, ano ba magiging epekto nito sa taong bayan at sa buong bansa kung sakaling ideklarang unconstitutional ng Supreme Court ang budget ng 2025? At para sa aking opinion lang mga ka-defenders, kung sakaling bumalik tayo sa old budget sa 2025, ay wala itong magiging malaking epekto sa mamamayan kung sakaling mangyari man yon dahil ang budget ng 2024 ay mas higit na may pakinabang sa bansa at taong bayan kumpara sa 2025. Unang mataas ang budget ng DepEd noong 2024 kumpara ngayon. Tapos may subsidy ang PhilHealth, which is ngayong 2025 ay ginawa nilang zero. Tapos hindi pa ganun kalaki ang budget ng DPWH na kung ikukumpara mo sa budget ng 2025 ay umabot na ng trilyon dahil ang mga kinuha nila sa iba't ibang ahensya ay doon nila nilagay sa DPWH. At kung pro-Duterte supporters ka, lalo na kay VP Inday, ay buong buo ang budget ng OVP noong 2024 budget. Samantalang ngayon ay nasa 700 million lang na halos pang sahod lang ng buong tauhan ng OVP. Kaya kung buo ang budget ng OVP noong 2024 ay mas maganda yun dahil mas makakatulong sila sa nakakaraming mamamayan. Pero sino ba talaga ang unang maapektuhan kapag napawalang bisa ang budget ng 2025? Walang iba kundi ang mga politiko, ang Malacanang mismo at mga politikong kumakapit sa pagbibigay ng ayuda. Para manalo, so mawawalan na sila ng budget para sa pangayuda nila at higit sa lahat, hindi na mapopondohan ang lahat ng mga plano nila sa 2025 bago mag-eleksyon, lalo na ang mga pag-atake nila sa mga kalaban nila sa politika dahil aminin na natin kung walang pondo, walang puputak para sirain ang kalaban nila sa politika. So alam nyo na kung bakit ganun na lang ang pagka-dismaya nila sa pagsampa ng grupo nila Attorney Vic Rodriguez at Congressman Ungab na kung iisipin nyo, wala namang ganung epekto sa bansa yan dahil nakasurvive nga ang bansa sa budget ng 2024.
Tapos kung uulitin lang naman ang budget sa 2024, wala itong magiging masamang epekto sa taong bayan at bansa. Tingin ko nga, mas may pakinabang pa ang bansa at mamamayan kapag inulit lang ang budget. Now alam nyo na kung bakit big deal sa kanila kung mapawalang bisa ang 2025 budget at hindi na kailangan i-memorize dyan. Maraming salamat, Duterte, Diehard Defenders, peace and God bless.